Ayan, awa ng Diyos, oh. Nakisama yung dagat ngayon. Napakaganda ng dagat. Pero minsan, naku, yung dagat, masungit din, ayaw makisama. Hello, ito, tuloy-tuloy yung ating pagluluding ng molasses. Ayan, oh. Buti yung molasses ngayon na nilulod sa atin, hindi masyadong malapot, no? Pagdating doon sa unloading area, hindi masyadong mahirap i-unload. Tapos na tayo magloading, ayun yung authority, yung Coast Guard, na-cleared na tayo, kaya alis na tayo rito. Ang panahon talaga parang nananadya, oh. Kung kailan pupull out na tayo, magpaandar na tayo makina para mag pull out dito sa Estancia Iloilo sa kaumulan. Basa tong mga tao natin mamaya. Kung makikita natin, kalmada yung dagat, kaya tinalian na lang natin agad ng panghila, no? Hindi na natin kinilit pa pull out. Diretso na, towing. Short to, short to.
Bank to bank man to, 150 kapin.
Naka-off cam tayo doon kanina sa maraming fish pen. Maraming fish pins. Ayan yung Canas Island, katabi ng Sicogon Island. Palabas na tayo ng Estancia Iloilo. Ito yung parte ng Sicogon Island. Ayan, meron silang maliit na pier. Ang pwedeng dumikit lang yata, LCT lang, oh. Di pwede yung mga malalaking barko. At meron silang long white beach. Ayan, oh, ganda ng beach nila. White Beach. Yan ang Sicogon Island. At siyempre, meron silang airport. Private airport. Yan. Yan ang Sicogon Island. Palabas na tayo ng Estancia Iloilo. So dito sa paglabas natin ng Sicogon Island, marami ulit fish pins, no? Marami uling fish pen dito sa area na ito. Yan yung Isla Gigantes. Gigantes Island. Nandito tayo ngayon sa Northern Panay.
O, doon sa looban kanina ng Estancia, maraming fish pens. So parting Sicogon, dahil medyo masikip, wala doon. Pero paglabas natin dito, meron ulit. O, pero dyan sa unahan, wala na yan, wala na. Dito lang to banda, ito mga fish pens. Padilim na, padilim na. Kaya unti-unti nang binubuksan yung mga ilaw sa mga fish pens, no? Para hindi masagasaan dahil pag yan nasagi natin, milyon yung gastos dyan. Mahal yan, mahal. Yung fish pens. Yan yung mga fish pens, oh. Akala mo kung ano-ano mga ilaw, fish pens yan. Hello, good morning. Fishing boat, hila-hila yung kanyang anak. Walang hangin, wala ring alon. Gulong-gulong lang ng kaunti. Kaya, ayan, tugboat natin, tango-tango. Good morning, good morning, good morning. Sibuyan Island, Romblon. Kalmada dito ngayon, ha. Bihira lang magkalma itong lugar na to, Purya Buyag, oh. May makakasalubong tayong container vessel. Yan. Kulay dilaw. Ayan, oh. Yun, barko pala ng Sulpicio Line yung ating nakasalubong. Pisak. Barko ng Pisak. Dalawa kasi itong container na kulay dilaw. Minsan Southern Gothong. Nakasalubong natin ay Sulpicio Line, no? Isa sa kilalang container vessel dito sa domestic trade. So purya buyag, no? Ang dagat, oh, napakalinaw. Pero minsan naman napakasungit ng dagat.
Kaninang umaga, ang dagat medyo masungit, no? Walang imikan yung mga tao, walang imikan, no? Ngayon, medyo malinaw na naman. Yan. Gulong-gulong lang kaunti, oh. So, ang punta natin ay Balayan, Batangas. So, dito sa may malapit sa Batangas, napakalinaw na, oh. Kaso lang, maagos. At sa wakas, ayan, nandito na tayo sa Balayan, Batangas. Ayan, nakaminor na yung ating makina. At maglaglag na tayo ng angkla, maya-maya ng kaunti. Ayan, nakarating na tayo ito sa Balayan, oh. Nakapahinga na rin tayo. Galing sa biyahe at medyo maulan yung dating namin dito. Hindi naman kalakasan. Ambon-ambon lang. Kaya kanya-kanyang luklok sa kanya-kanyang higaan. Ang tropa. Dito sa kabila, oh. Yan. Okay lang lumakas yung ulan, huwag lang magkahangin. Dahil atraka pa tayo bukas, oh. Eh, salamat sa mga tuloy-tuloy na pagsubaybay. Hanggang sa muli.